Na po ngayon, alas tres na po.
Ay, thank you sa inyo.
Si naiyak si ate na.
Maraming maraming salamat kasi kung wala- hindi dahil sa inyo, wala talaga ganitong blessing na dumating sa amin.
Kaya nga.
Ah, kung sino man manonood ngayon, maraming maraming salamat sa inyo.
Mm.
Lalo na kay Kuya Bal, kay Kuya Rab.
Opo.
Thank you po. Lalo sa iyo. Lalo, lalo sa inyong lahat.
Opo.
Sa maraming maraming salamat.
Sa Team Roboys.
Uli. Yeah. Hey, hi! Welcome to my vlog. Na nga. Welcome to my vlog.
Tama ka sa kanila?
Marahil ay marami na tayong napapanood ng mga pamilyang may nakakaawang kalagayan sa buhay. Ngunit ang pamilyang ito ay mas lalong dudurugin ang ating mga puso. Habang naghahanap kami ng matutulungan, pumukaw sa aming atensyon ang dalawang maliliit na bata na animoy nagmamalimos ng pera.
Eh? Siya, magkuhan ba tayo sa bata?
Bakas sa kanilang mga mukha ang labis na kagutuman. Agad naming pinuntahan ang kanilang bahay at nakita namin ang kalunos-lunos na sitwasyon nito. Nakilala ko si Ate Ana. May apat na anak. Ang dalawa nito ay nag-aaral na. Wala siyang nahanap na trabaho dahil sa hindi ito nakapagtapos ng pag-aaral. Si Mister naman ay nasa Pampanga na mahigit limang taon na nag-e-extra sa construction. At kung may kinikita man ito, ay nagpapadala siya ng isang libo at limang daan kada linggo. Labis akong naawa sa kanilang sitwasyon dahil maliliit pa lamang ang mga anak niya at sira-sira ang kanilang tinitirhan nito. Nakakapanlumo ang naabutan namin sa kalagayan ng kanilang bahay. Tanging plastik na lamang ang ginawang bubong, lupa ang kanilang sahig, at kung uulan man na malakas ay nakaupo na lamang sila sa gilid. Nang malaman ko na wala pa pala silang kain mula umaga hanggang hapon, ay Hindi ako nagdadalawang isip na bilhan sila ng makakain sa malapit na tindahan. Mga kalingap, panoorin natin ang buong kwento sa vlog na ito. At huwag natin kalimutang mag-like and share.
Sa inyo mga kalingap, siya ay magsusumikap. Walang iba, laging nandyan, Roel of Malalag. Mabuti.
Wala na. Ano nangyari? Buti na ano yung ano.
Punta mo daw yung bahay niya ron.
Yung truck. Ano yung bata, oh.
Tingnan mo, lumapit talaga kay Kuya Victor.
Kaya nga, nangingi.
Hingi, may may sasabihin. Punta mo na Kuya Mar.
May isa si Burnog, ayun pa si Burnog. Oh.
Saan bahay niyo? Tutoy.
Tingnan ko. Hmm.
Yan, talagang lumapit sila. Mas may sasabihin ko.
Ako lang. Ano yung bata, oo. Tanungin natin kung ano.
Wait lang. Okay.
Baka ito yung will ni God para tinuturo tayo para matulungan.
Ayun, magandang araw po sa ating lahat mga kalingap. Um, welcome po muli sa ating munting channel, ang Roel of Malalag. Sa ngayong araw na ito mga kalingap, ay kasama po natin si Kim, V G's Kim Official, Kuya Marios Vlog, Kalingap Toto, and syempre si Kalingap Victor. No, nag-scout kami dito sa may bandang Labo, no? Sa may barangay... Anong barangay dito? Ay, Makugon. Kaya ngayon mga kalingap, meron tayong nahanap po na dalawang bata kanina. Kasi habang nagpa-park tayo dun sa may labasan, kasi may nirefer sa atin si Kuya Toto. Eh nakatingin po sila sa atin. Kaya pinuntahan po ni Kuya Mario, tiningnan po yung bahay. So ngayon mga kalingap, nandiyan po sa ating likuran, yan po ang kanilang tinitirhan mga kalingap. No? So bago po riyan, please subscribe muna po sa ating mga channel mga kalingap. And syempre kina Kuya Val, Kalingap Rab, kay Ate Edna Vlogs, and the rest of the team ng Team Kalingap. So ngayon mga kalingap, samahan niyo po kami and pupuntahan natin dito. Uh, interviewin natin mga kalingap, no? Kung anong pwede natin maitulong, makapagpaabot tayo ng konting tulong mga kalingap. So tara, let's go. <laughs> Iba man yung talon. Tao po. Ay, andito si ate. Ay, pwede ka pa makausap saglit po ate? Opo. Um, kano-ano niyo po dito nakatira ate? Kano-ano niyo po sila?
Wala.
Wala lang. Mm. Taga dito po kayo?
Mm.
Pero kilala niyo po sila?
Mm.
Pwede ka ba makausap saglit lang? Para malaman lang naman yung background po nila. Yung buhay-buhay po nila.
Ah,
Opo. Kasi naghahanap kami ng matutulungan ay papaalam niyo lang po sa amin kung deserve ba nilang tumu- uh, tulungan.
oo naman, kung gusto ninyo yun.
Oo naman po. Kasi nakikita, sa nakikita, kasi sa nakikita pa lang namin sa bahay nila ay talagang kailangan na talaga.
Nasa inyo naman yun. Mm.
Di ba po?
Di, sige.
Sige po ate. Pero gusto pa namin alamin, alamin yung buhay nila, no? Para syempre maano.
Ah,
Kaya nagtatanong kami sa mga kapitbahay dito kung ano ba. Di ba?
na deserve tulungan.
Oo, opo, opo.
O, para sa akin, sige, tulungan nyo. O, kung bukal sa inyong mga puso, tulong nyo.
Oo naman po, opo.
Sige, tulong kayo.
Kasi iyan po ang aming hinahanap dito ay.
O sige, tumulong, tulungan.
Mm-mm.
Ang anak niya ay apat.
Apat po yan sila.
Ang nag-ieskwela ay dalawa, yan ang magkasunod.
Hmm.
O, yan, yan ang bahay nila. Ah, yan ang bahay nila.
Sige po.
Kaya na sila, taon na, gayaan sila.
Ilang taon na din lahat?
Ang tagal na, tagal na, oo, gayaan na talaga sila.
Tagal na?
Kaya sila araw-araw, araw-araw, ganyan sila.
Hmm.
Ganyan ang buhay.
So, ganyan po ang buhay, no? Salamat po ate, ah. Salamat po at puntahan namin dito. Siguro may mga... Ay, grabe. <laughs> Tao po. Yeah. Hello po ate. Ano po ang pangalan niyo po?
Ana Magon.
Anong pangalan niyo po ate?
Ana Magon po.
Ana Magod. Ilang taon na po kayo?
twenty-seven.
twenty-seven?
Opo. Pan.
Ah, ilan po ang anak niyo po?
Apat.
Apat sila. Kumusta po ang inyong buhay dito?
Medyo okay po.
Medyo okay naman. Sa kalagayan na ito, talagang naiyak ko kay ate. Ano po ang problema po ninyo na talagang nahihirapan po kayo?
Minsan, nahirapan po minsan.
Opo.
Minsan walang makain, minsan mayroon.
Hmm.
Kasi, yung asawa ko hindi nakapagtapos ng pag-aaral kasi hindi siya maghahanap ng trabaho ng maayos kasi hindi pa siya ma, hindi siya tapos pag-aaral niya. Kasi na, kasi sa hirap ng buhay, kaya hindi siya mapag-aral ng maayos ng magulang.
Asan si mister po ngayon? Opo.
Lalo din ako, hindi ako nag-graduate graduate ng elementary.
Hindi ka po nakapag-graduate ng elementary.
Kaya ganito. Hindi po.
Si mister po ninyo ate, asan po ngayon?
Nasa pa ano po, ah, Pampanga, nag-extra ng trabaho.
Pampanga.
Minsan, pag walang trabaho, wala talaga.
Wala.
So ano po, ah, uh, lingguhan siya nagpapadala dito sa inyo? Pag may kita siya?
Lingguhan po, pag walang trabaho talaga po, wala talaga papadala.
Ano po ang ginagawa niyo pong paraan dito?
Minsan yung mga kapitbahay namin nagbibigay ng...
Binibigyan po kayo dito?
Mm.
Grabe. Kasi nung nakita pa lang namin yung bahay ate, grabe. Dito talaga kayo nakatira?
Dito talaga po, kasi yung bagyo, basang-basa kami dito ng ulan.
Opo. Grabe ano?
Kasi pag, natu pag malakas ang ulan, natutuyuan dyan. Di namin talaga expect na ganito talaga ang sitwasyon namin.
Hirap po. Ah, dito yung mga kagamitan nila mga kalingap po. Ate, paano niyo po kinakaya yung ganitong sitwasyon po?
Na minsan kinaya naman, minsan hindi.
Tinitiis niyo lang po?
Di ko alam kung anong gagawin ko. Gusto ko nga mapagayos, wala naman akong magawa kasi hindi ako na, wala kasi akong kayang gawin.
Wala kang naging sideline dito na trabaho po?
Wala po. Walang gustong tumanggap kasi hindi ako, wala akong tinapos na pag-aaral.
Wala kang natapos na pag-aaral?
Talaga.
Grabe, ano kalingap. Ilang taon na po yung bunso niyo po ate?
Yung bunso, three years old.
Three years old na yon.
Oo.
Silang dalawa po ang hindi nag-aaral.
Siya po.
Yung panganay ilang taon na?
Seven years old.
Seven.
Tapos yung kasunod, five years old.
Kasunod. So magka ano sila?
Minsan nag, minsan nag-aaral, walang baon.
Walang baon.
Walang makain, ganyan.
So, pero kahit walang pambaon or pangkain, talagang nag, nag-aaral po sila.
Opo. Gusto nila kasi, sabi niya sa akin.
Hmm. Sakto-sakto lang.
Hmm. Thank you sa lahat dahil kung wala kayo,
Opo. At dahil dito, dahil dito sa mga anak niyo po ate, no?
Bisan pa sa mga musuporta, ana pa na siya
Ito yung mga anghel niyo po.
yan ang lakas ko.
mag magkuan pasalamat.
Oo, kaya lumalaban kayo araw-araw.
Sila ang lakas ko kaya lumalaban ako araw-araw.
Dahil sa kanila, no, natagpuan natin itong pamilya ni ate kanina. Talagang ang cute, no? Makikita natin yan sa upload ni Kim.
Bayad dyan na sila.
Kaya, ayun mga kalingap, salamat po ate.
Bayayan ra daon sila.
Um, babalik po kami ulit ha. Babalik po kami ulit.
Bayad din sila.
Uh, sana may mga tutulong, no?
Bana din pag-uli dire.
Kasi talagang ano, nangailangan ng tulong, no?
Mauna din na bana din pag-uli.
Lalo na ngayon, may dala tayong bigas, no?
Balikan naman na sila, balikan na na.
Number one idol ko.
Oh, gusto niya po makita.
Sana makita ko sa personal.
Sino po ang jowa ni Rachel?
Ikaw.
<laughs> Kilala lang.
Idol.
Ay, shoutout po sa ano, Team Rochelle, The Greatest Mommies.
Ano ko mas
Bibigay po ng bigas.
Sana makita ko din sila sa personal.
Sana, uh, malay natin natin, no? Makabisita si Rachel dito. So ano ate, magsaing ka muna para makakain na po kayo. Ano nang oras na po ngayon? Alas tres na po. No?
Ay, thank you sa inyo.
So, naiyak si ate, no?
Maraming maraming salamat kasi kung hindi dahil sa inyo, wala talaga
Di ta maka di ta makahukom sila kuan
Kaya,
ganitong blessing na
nawong nila na
Yung mga Diyos Diyos kay diya man sa sa unang gikan.
dumating sa amin. Uh, kung sino man manonood nito, maraming maraming salamat
Mm.
Ito.
sa inyo.
Oh,
Lalo na kay Kuya Val.
Mo na kita kay nakabayo naman ta.
Opo.
Kuya Val,
Amo gani.
So di na
thank you po.
Walang ilaong
ta magkuan sa ila.
Lalo sa iyo.
respeto. Kay tag-respeto mo sa tao,
Lalo, lalo sa inyong lahat.
Opo.
respeto sa sila.
Maraming maraming salamat.
Sa Team Roboys and kay Roel of Malalag.
dito nakahuman, dito
Maraming maraming salamat.
Sige po
nakahuman.
Ay, kung kamo sab sa
ate, salamat.
Sana, sana mag, lagi kayong anuhan na ni God.
una, ingana sa ko, di na mo kuan, ingana. Mga sukong pud mo. Amo lang para sa ila. Ano respeto ra kan.
Mo gani kay mao may ilang gituohan.
Kay maura may kuan, respeto ra man.
Pero kita nga nakabayo na,
Maraming maraming salamat sa lahat.
Amo nga ni ba para ba sa una na ingana pasab kaya sab ka
kung ikaw
Sige po ate.
kabayo.
Alis muna po kami ha.
kung ikaw gipili sa Ginoo,
Sige po.
Ingat po kayo.
Di mo sab.
Opo.
nga nakabayo man gud daga daga na ko. Daga pa ko. Ingon si Papa nga pakuan dili pa.
Sila ano?
Gamay ra gamay ra mga ni mapadaya kay kuan, way kwarta. Muuli na ba inuan niya na kasi kwarta.
Mga ganitong ganitong mga
Tapos yan ang baya
Six years gani kuno, six years nga no.
blessings.
Ano nagkaanak ko sa kung six years na yan ni uli Jabana.
Kaya po sa inyong mga panalangin.
Three years old pa man na isa.
bata. Sa aton sa mga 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 kuan, mga gamit.
Mapadaya kay kuan, way kwarta. Muuli na ba inuan niya na kasi kwarta.
Butanganan.
Six years gani kuno, six years nga no. Nagkaanak ko sa kung six years na yan ni uli Jabana. Three years old pa man na isa.
Mga panalangin.
Unit na lab.
Part two.
Ano man lab? Ano man itong bata lab?
P W D.
Ano itong bata?
Nagsisilbi
Ano man tayo malaong dito sa video kay na?
magulang sa dalawa.
Umayan mo malaong sa video. Loy ang bata dili.
Plastic. Plastic.
Ang sa looy?
Halo, oy badya.
Loy. Plastic. Pinak si mama. Ano may malaong ma? Sa video.
Sa may akong ilaong. Mao gani kay kuan man ilang balay, grabe man gud kaguba.
Sisilbi. Magulang sa dalawa. Dalawa di. Baya ko nakaingat to ng kuan na bayay.
Nga unta. Ha?
Baya ka nakaingat to na bayay, nakabayay nga to.
Uyo. Among balay gamatoy. Pero dili ingon adto nang uba. Payagra in town. Kani adto.
Oh, jet. Jet, jet to bago na kuan.
Oo. Bayan na mo gamay sa Kapandan. Katong sa baybay.
Eh.
Ug dinha sa simbahan sa Katoliko o simbahan sa Southern Baptist diha sa ubos gamay to.
Balay, practice na ngayon. Mas gamay ito mami dahil sa kilid sa Southern Baptist. Ha? Kay higdaan, kaunan, higdaan. Doon nakakuan ko dito sa Idubay may manggan dakuan.
Sa may kalsada.
Dako man to. Atong may babuyan.
Katong katong primero na to abot din himo din.
Oh, katong may babuyan, okay na to.
Dako naman to.
Aw, dito mo.
Nagpinturo naman to sila.
Primero pag-abot, bitaw.
Katong pag-abot.
Atong ato, atong jaon sa Prido. Katong kuan.
Dako ay man tong ato kay ato magsumpayan.
Ganda sa video dito lang.
Ang ato sa unang hagdanan man ato na kuan. Nga, unsa para? Hagdanan na kahoy. Oh, mana, mana guys. Bye-bye. Process na.
Hello.
Bye-bye guys, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye! Good luck Team Kalingap.
Bye-bye yo.